So hello guys, welcome to my video for today. So gawa lang ako ng maikling video uh, kung paano natin malalaman or mga sign na payag ang company natin na malipat tayo sa ibang company dito sa Saudi Arabia. So sa akin, ito pansarili ko lang to na experience kung paano ko nalaman na payag yung company ko. Pero kaya gawa rin tayo ng ating sariling saliksik. Pero ito i-share ko lang din at gagawan ko ng video kasi gusto ko rin naman i-share kung paano ko nalaman na payag ang company mo. Kasi nung kaya ko inalam din na talagang payag ang company na pinasukan natin na malipat tayo sa ibang company. Kasi nung twenty twenty-one, na-experience ko yan eh. Sabi lang sa akin ng meron to, Pilipino eh. Nung tinanong ko kung paano, mag-send lang daw ako ng Qiwa. Wala na pag-uusapan daw. Eh, tinanong ko, sir, kailangan ko bang mag-resign? Sabi niya, hindi na, basta mag-send ka ng Qiwa. Kasi nung una kong transfer, ang sabi sa akin, ganun lang eh. Tapos nung nags-, nakahanap na ako employer, sinindan sila ng Qiwa, inaccept ko. Ay, sinindan ako ng Qiwa, inaccept ko, kailangan ko ng approval nila. Hindi nila inaccept. Kaya nangyari, nakalipat ako sa pangalawa kong, pangalawa kong company dito sa Saudi Arabia dahil na-expired yung ikama ko. Nung na-expired yung ikama ko, doon ko lang pala nalaman na pwede palang mag-transfer kahit walang approval ng company. Kaya yun. Kaya nung na-experience ko yung ganun, kaya inalam ko kung paano talaga malipat na maayos sa ibang company pag finish contract ka na. Kasi ako lumipat naman ako, nung finish contract naman ako, naiwan ko kung bakit eh. Tapos bini-, ang sama pa nito, binigay na lahat ng benefits ko. Kaya nagtaka ako. Kaya ngayon, dito sa huli kong company, bago ako nag-transfer ulit sa bagong company, inalam ko muna kung paano ako makalipat, kung paano ako matransfer. So isa na yan.
Akong balak mo
three months before, kailangan mo nang mag-resign o magpaalam sa company mo. Doon, kung sabihin ng company mo, sige, walang problema, malilipat ka.
yung dating siguro.
Ibig sabihin, isa na yun sa sign. Mm. Pangalawa, pag sinabihan ka na ano, ah, ah, sin-, mag-send ka ng Qiwa contract. Pag makahanap ka ng employer mo, mag-send sila ng Qiwa contract sa'yo. Saka yung pangatlo,
Mabalin na pala babae.
kung, ang tawag nito, ah, kung binigyan ka ng release paper, yun, pasok sa mga talaga yun. Pag may release paper, release order na galing sa kanila na authorization, talaga napayag sila na malipat ka sa ibang company.
Ah, sa kwarto yun.
Mas maganda yun. Kasi kung yun ang gagawin sa iyo, eh, one hundred percent talaga yun, payag, payag yun. Pero yun, basahin mo lang din kasi baka mamaya may date lang yun na ano, kunyari, bigyan ka lang ng two days o one month para maghanap ng ibang employer. Tingnan mo rin kung ano nakalagay din dun sa papel. Kasi baka mamaya may taning yun eh. Kasi kagaya ng mga nakakausap ko, bin-, binigyan sila ng release paper, yung mga nagtatanong sa akin, pero one week to two, two weeks lang binigay. Meron naman iba, isang buwan. Pangalawa, pag na-expired yung ikama mo, pag hinayaan nilang ma-expired yung ikama mo, Uh, pwede kang mag-transfer. Yun talaga, hindi na, na basta makahanap ka ng employer, sindan ka ng Qiwa, inaccept mo, hindi na kailangan ng approval ng company mo. Pero paalala lang sa'yo guys ha, lalo kung finish contract ka sa company mo, umalis ka ng maayos para yung benefits mo makuha mo ng buo. Kasi kapag umalis ka dyan, makukuha mo yung end of service benefits mo sa, uh, tsaka yung ano mo, vacation salary, at saka yung plane ticket mo kung lilipat ka sa ibang company. So yun sa yun ang pinakaano sa lahat. Yun yung experience ko, yun apat na way kung paano, paano ko na nalaman talaga yun eh. Pero basta yung sinabi ko sa'yo, three months before, huwag mong kakalimutan mag-resign, magpaalam at mag-file ng resignation letter kung talagang desidido kang lumipat. Pangalawa, huwag mong kakalimutan na humingi ng release paper. Pangatlo, hanap ka ng employer na magkakapil sa'yo. Ayun, magsisend ng Qiwa doon sa company mo. At saka pangapat, pag hinayaan na ng company mo na na-expire yung ikama mo, no need na ng approval ng company mo. Pero ang pinaka number one sa lahat, kailangan finish contract ka para mas sigurado. So yan yung mga na-experience ko kung paano ko nalaman na payag yung company ko. So ulitin ko ha, uh, three months before, magpaalam ka bago matapos ang kontrata mo. At umuo sila. Pero wala, automatic naman yan, wala naman sila magagawa kung gusto mo talagang umalis eh. Pero mag-file ka ng resignation letter. Pangalawa, pag sinabihan ka na maghanap ka ng employer mo at sindan, mag-send sila ng Qiwa after ng kontrata mo. Pangatlo, pag binigyan ka ng release paper. Tsaka yung pangapat, kung hinayaan nilang ma-finish ay ma-expired yung ikama mo. So yan, yun lang yung guys. So hanggang dyan lang yung video for today guys. Maraming salamat guys.